Oh my God, mga bi, magdula diay mi karon ni Langga og dama. So instead chips sa cheese board among gamiton, among gamiton kay siomai. So literal gyud nga kaon siya. Nag-prepare diay mi og duha ka klase nga siomai, ang isa fried, ang isa steam. So magbato-bato pick mi ani kung kinsay makadaog siya ang mopili kung unsa iyahang kaunon. Kay ako man ang nakadaog, so ako ang unang mopili. So ang akong gipili is siomai nga steam. Limpyo diay ni among gigamit nga chessboard, mga biha, kay amo gyud ni siyang gitrapuhan. Kay syempre kaunon gud namo ning amo ang gibutang nga siomai. So amo nang giplastar ang siomai sa chessboard para mag-start na mi og dula. So literal jud ni siya nga kaon, mga bi. So nakit-an lang pud diay namo ni siya maong among gisuon. So kay ako may nakadaog sa bato-bato pick, ako pod una mag-move. Makalingaw kayong dula ang mga bi. Nag-enjoy na ka, busog pa jud ka. Unya kani ako ang kauban kay maayo man kaayo modula. Diretso kaon oy. Kani man gud si Langga, chess player diay ni siya. Unya ako kay di man ko kabalo modula og chess, maong ninghangyo ko nga magdama na lang mi. O di ba tan-awa si Langga nakakaon na dayon ug dili pud ko palupig oy, mukaon pud ko. Pero tan-awa iyaha duha, akoa isagan si kayo, di ba? Paminaw nako kani si Langga murag gigutom gyud ni kay nganong sige man jud ni siya kaon be. Tuwa ra nakakaon na pud siya, pildi na jud ko aning style ni ba. Ako ani naglabad na jud akong ulo ug huna-huna unsaon nako pagbutang aron makakaon ko. Kani si Langga relax ra kaayo oy. Smile smile pa. Wa jud ko'y match aning Langga, tinudloan man gud ni siya sa iyang tatay gud. Pati gani iyang tatay mapildi na niya og dula. Unsa na lang kuno nga dili ko maayo modula. Og i-fast forward na lang nato ni bi, murag di na gyud ni magsilbi. Wala na jud ko'y chance. Si Langga na jud ang ningdaog. Akong siomai nahurot na niyag kaon. Ang iyaha naa pay upat ka buok nabilin. Ug mao ra to, si Langga gyud ang nakadaog. Wa na jud ko'y mahimo ani. Pero naa pa ni rebansin. Ug kung nalingaw mo, pa-like and share. Pa-follow na lang pod para ma-update mo sa sunod namo nga video. Salamat!